Samahan niyo ako mag-prepare ng lunch namin. Naghiwa muna ako ng kamatis at sibuyas at binuhusan ko ng bagoong. Hahaluin ko muna ito ng bonggang-bongga. Okay na yung sausawan natin. So, itatabi ko na ito. Nakabili naman ako ng lato o arosep sa isang Pinoy shop. Ibinabad ko lang sa tubig at ayun, lumobo na. Grilled pork chop naman ang isunod natin. Hiwain ko lang muna ito. Ang malayo sa pamilya ay sobrang hirap. Marami kang namimiss. Namimiss mo ang kapamilya mo, yung mga lugar na pinapasyalan mo. Namimiss mo rin yung buhay na chill lang. Sa pagkain naman ay nagagawan mo ng paraan kahit papaano. Pero aminin natin, madugo ito sa bulsa. Kaya bago ako bumalik dito, nag-uwi ako ng tatlong kilong tuyong lapad. Maraming nakaka-relate dyan, lalo na sa mga katulad kong nasa malayong lugar. Pero alam ko sa sarili ko, babalik ako ng Pilipinas. O yan, natapos din. Time to eat na. Bye-bye!